Okay, mayong hapon mga boss, meron kitang ginkayo nga inverter. So yan isang solar na inverter, no. 12 volts. So halin siya sa battery sang truck, 12 volts pakadto sa AC 230 volts. So amo nang iya output, testingan ta charge. So testiran ta anay kung pila ang palo niya. Ara ang tester daw, makita ninyo dira kung pila ang output sa aton nga 12 volts. So meron sa 230 volts ang output sa aton nga 12 volts. Testingan ta charger sa cellphone kung magana. Ayun, no. Nag-charge siya. So nag-charge aton nga cellphone, no, araw may sign nga ga-charge. Okay, ayos na aton nga one inverter. Ginpaayos ni isang busing na, no? Hindi ko kilala sino. So okay na iya nga inverter nga solar, pwede magamit. Pakita ko sa inyo karon kung ano iya nga guba. Okay, no. Ipakita ko sa inyo mga angkol ang guba sini, no. Nga ang why siya nagana ligad. So gintestingan ta lang anay jumper, pero baklan ta ni siyang bag-o nga fuse buwas. Ara, gi-jumper ta lang na. Nga pero hindi ta basta-basta mag-jumper gali mga boss, no, kung hindi ta bala na sakit, kay imbis nga gamay lang ang guba sa aton nga inverter, mahimo nga maguba ni sa tanan kung hindi naton bala ng shortage sa aton nga inverter. So ipakita ko sa inyo ari, oh, amo ning guba sa aton nga ano, no, inverter ta. So amo ning dahilan nga ang pirmi niya palukpon ang fuse bisan bag-o. So nabaklan ko ni siya gahapon. Ari, oh, duha man ka bilog nga fuse pero sunog gyapon. Puro gyapon lupok. Kay hindi niya masuplayan tanan ang kuryente. So diri ta siya ginkuha. Ari, oh. Ara sa tunga banda. Ari, oh. Dira ta siya ginbutang kay do gin series ni siya sa kumpanya siguro, no. O, sa negative positive ni siya nga resistor. Dira ta siya ginkuha banda. So ang likod niya, ara, oh.
Ay, sorry. Ayan. Dito siya ikuha. Ah, dire, lapos siya dire. Oh. Pero okay na. Ang laman ning dahilan niya nga pero may malupok iya fuse. Kay siling sang tag-iya, nahulog lang kuno. Amo nga way siya gakarga. Kag kung ano tagid mga boss, no? Kung magbutang ta gali sa aton nga magbutang ta sa aton nga clamp, no, sa battery, dapat hindi siya mabaliktad kung mabutangan naton sa resistor nga bag-o. Kay mahimo nga maguba gyapon ni siya. Lupokon ni gyapon ni. Ah, ari. So dapat positive positive gid ang aton nga clamp. Ari. So positive sa battery, negative sa battery. Kung mabaliktad, lupok gyapon fuse. So dapat negative to negative gid. Tapos pwede man nga hindi ta ni pag-iuli, magana magyapon siya, pwede man nga baklan ta, pero mas maayo nga baklan ta gid bag-o para nga panigurado nga safety aton nga inverter. So salamat mga boss sa pagtan-aw. Amo gali ning itsura sa aton nga ano, no, nga inverter, no, solar power made in China. Araw na 15 watts DC to AC power inverter. So 12 volts ang output niya is 220 volts. Pero nakita naton sa aton gaina nga tester 230 volts, no. So kaya na na ang pandar sa electric fan. So ayan. Salamat sa paglantaw.